Hello guys, good morning. Ngayon, papakainin ko na yung aking mga doggies. Ang kanilang food for today is boiled egg, boiled chicken, and boiled sweet potato. Ayan, kasi ayaw na nilang kumain ng dog food. Masyadong pili-pili. Samantalang ang kanilang nanay, ang ulam ay tingnan nyo naman. Hindi na pa ako nagsasalita, hindi pala naka-video. Ayan guys, sa akin, ang ulam naman ko ay fried, pinaghalo-halo kong tomato, malunggay, itlog, tsaka sardinas. O, di ba? Kasi yung mama, farm mom nila ay sardinas lang. Tapos sila ay chicken, chicken. Akyat-akyat ka dyan eh. Marunong ka nga umakyat, hindi ka makababa. Baba dyan. Baba. Sige, kaya mo yan, oh. Oo, nakaya mo nga umakyat, oh. Kasi di ka na marunong bumaba. Sige, baba dyan. Eh, baba. Gawa mo umakyat kasi hindi ka marunong bumaba. Sige. Ding, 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 ding. Shh, shh. Tingin. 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 Bahala ka. Hindi ka na. Kaya mo yan. Ka na. Dali. Oh. Yeah. Dali ka. Oh, ba't ka pumisong yung Hershey? Para na kayo dyan na ano, posisyon. Ba't inaantok ka? <laughs> Ikaw, ba't nandiyan ka rin? Ikaw. Bahala ka dyan. Hindi kita ibababa. Bahala ka dyan. Hindi kita ibababa. Oh, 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 oh. Masisira na yung ano natin. Psst! Negro, negro. Ow! Oh, nagsiksikan na kayo sa akin. Lahat na lang kayo nagpapapet. Pet, pet, pet. Ang mga ulo. Mga ulo, ang mga ulo. Oh.